Umeksena na naman po at nagpapapansin etong si Panelo, etong isa sa mga alipores ni Digong. Tinawag niyang palengkera ng palasyo etong si Asec Claire Castro, Attorney Claire Castro. <laughs> Coming from you, talaga, itsura niyo po, Mr. Panelo, talaga ba? Sa dunong at sa husay sa pagsasalita, hindi hamak na mas malayo ang agwat, ang angat ni Asec Claire Castro kumpara sa inyo. At sa dami rin po ng naniniwala na mga may utak na mga kababayan natin kay Attorney Claire Castro, wala talaga kayong panama sa puntong yan. Tinawag niyo talagang palengkera. Alam niyo po ba ang ibig sabihin ng palengkera? Kayo yon, Mr. Panelo. Dahil kayo yung tipo na akala mo talaga may alam. Lagi sa mga issue, sa mga bagay. Yung tipong ugali niyo na na kayo ay magmarunong. Pero wala naman kayong pinagmamalaki, kundi yung pagiging supporter niyo ni Digong. <laughs> Hindi niyo yan pwedeng ipagmalaki. Ano ba? Nakakahiya yung mga bagay na ganyan. Sabi kasi dito, sa totoo lang naaawa daw siya etong si Panelo sa gobyerno. Talaga ba? Hindi ba't ang nakakaawa ay yung sitwasyon niyo? <laughs> Si Digong ay nakakulong. Si Sara Duterte ay namiminto or malapit nang ma-impeach, tuluyan nang ma-impeach. Yung iba niyong mga alipores ay mga nakakulong. Diba? Yung iba niyong idolo ay mga may kaso. Paano kung kayo na ang sumunod, Mr. Panelo? Tapos sasabihin niyo, nakakaawa ang gobyerno? Oh, naaawa ka sa gobyerno? Bakit? Hindi ka miyembro ng gobyernong ito? Hindi ka kasama sa gobyernong ito? Baka nga, ano, yung palengkera ng palasyo nakakaawa din kasi apparently wala daw siyang access sa presidente. <laughs> May sasabihin siya pagkatapos may sasabihin iba. Nakakaawa daw. Hindi po sila nakakaawa. Hindi po nakakaawa si Attorney Claire Castro. Baka kasi ang gusto mong sabihin, Mr. Panelo, nakakainggit si Attorney Claire Castro. Dahil dream mo rin. Gusto mo rin yung mga ganyang posisyon sa gobyerno na hindi hindi mo maabot. Good luck!